Ako, 83 years old na ko. Gusto na kong muhawa na mo pahuway na. Pahuway gani nga, pahuway gani. Ampo gani ko nga naikilat upat ka buok na. Gikan ninyo maris ako. Panahon na yung mapahuway ko. Ang kadaot, nagpugos ko tungod sa karong pinaagi sa gobyerno.
Yes.
Alam mo, si Mr. Marcos is veering towards a dictatorship. Mopusta ko sa inyo, dili na manaog pagkahuman sa iyang termino. Pareha na iyang tatay, magkagubot punta. Because ang iyang buhaton, mag-declare na pareho sa iyang papa. Pero kamong mga sundalo o polis, paminaw mo. Kanang ambisyon sa usa ka tawo, ayaw mo pagsakay. Kay madugay, madali, matapos man gyud na. Unya illegal man na. Pamili mo at tumunga to sa sayop. Duha man na. Naay sayop, naay tama. Pili lang. Sundalo, pulis. Sayop. Mag-enkwentro kayo kita. Ang tama, magtanom og utang kabubuton ninyo ang Pilipino. Wala yun, hiwi tanan yung kwan. Basta nang pagsulti ni duga na na eh. So ang buang ni Marcos, mapagpatumba-tumba siya nga rin, tumba po na silang tanan. Senador, ang usa ka nasod naanay pundo niya nga gold. Ang atong gold karon nahurot og baligya.
Ang unang gikawat ni Marcos ang atong gold reserves. Wala na kay gasigihan og baligya. Perting lisura na. Mo na yun na, karon pila ka adlaw, mga pobre kita ani.
Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP ang datos ng World Gold Council sa pagbebenta ng Pilipinas ng pinakamaraming gold reserves sa unang 6 na buwan ng 2024. Ayon sa BSP,
Di kay marbang di man kay dili bugal-bugal pareho ba nako niniwang na siya maayo. Kumusta? Ingnan niya siya makita ninyo nangumusta ko niya ha. Ilang ang gustong tangtangon si Inday. Pamulitika ba? Kay pagkahuman god ni Marcos, ug manaog siya, ug di siya magdiktador, may naagi ikapuli. Wala sila ikapuli o ang kontra nila si Inday. Why pildi si Inday? Og mo daw. So, karon pa lang gusto nilang piangan. Mo nang samok ron. So, kinahanglan parhapsay si Inday pag-abot sa Senado kay mo manay mo ang Senado mo judge, ang House of Representatives, mga representante mo na sila'y prosecutor, sila'y mo da sa demanda niya, ang mga senador mo'y maminaw o muhatag sa ilang silot o verdict. So kinahanglan ni Inday manaog na silang tanan para masiguro nga dili siya pag-abot sa Senado alkanse. Nang hangyoon tamo, padag-on ninyo na yung akong gihangyo sa inyo. Ibigay mo kayo, no? Ay naman yung Ikaw,
Isang pangkat, isang layunin, isang puso.
Ngunit,
Team Suka lang sa kalam, para sa bayan, walang atrasan. Pagbabago, pag-unlad, ating itatayo. Pangako'y tutuparin, walang pag-aalilangan. Team Suka lang Para sa bayan, trabaho, edukasyon.
I love you. Ay bugas nga ang presyo ba gaduwa na sa mahal o tawga ang pinaka dakong negosyante bugas dire sa Manila. Og dili gani na mabutang sa hustong presyo, ipapatay ta ka. Tinuod na. Unom ka drug lords. Kurot gid sila. Gipanitan ginako diya sila sa mga tinuod na. Pangutana mo taga Davao kanang inyo ka diya sa Dumoy. Gipanitan ginako.
Isang pangkat, isang layunin, isang puso.
Ang bulong ay kumalat na. Isa ang nais nila. Isigaw ang nadarama. Pilipinas, muling magsama-sama. Pilipinas, Duterte pa rin ang tunay na nagmamahal sa atin. Laban niya ay laban natin. Pilipinas, Duterte pa rin.